So magandang magandang araw po. So magandang araw po sa inyo mga ka-idol. Ah, ngayon po mga ka-idol, ah, pupunta po kami sa nanay ko po mga ka-idol, dalawin namin doon. At uh, ayun nga mga ka-idol, no, hindi ko hindi ko naasahan mga idol, paglabas ko mga idol, ah, may tumatakbo po na babae po at bitbit niya po yung batang maliit. Siguro hindi ako magkakamali, mga mga ano pa yon, mga four months o five months, ganun. Yung bata na yon. So mga idol, ah, naka ano mga idol, naka ano ba sa Tagalog doon, sa Bisaya pa nakatulon. So sa Tagalog nun, may inaano sa bunganga niya mga ka-idol, yung ano, para sa buhok po, yung clip, para clip sa buhok na, na nakain sa bata mga ka-idol. So mabuti na lang mga ka-idol, timing po na nandyan po ako. Nahatid ko kaya kagad sa ospital mga ka-idol. Kawawa ang bata mga ka-idol, awang-awa ako sa bata po. Pero mabuti na lang na ano, ah, siyempre itong motor po natin po, ah, mas mabilis pa to sa ambulansya kasi kahit traffic po, ah, maka, pwede, pwede po tayo makaiwas-iwas po, makailag-ilag kung saan tayo makaano. So mabuti na lang mga ka-idol, nadala ko po sa ospital po yung bata na yan. Sana po ah, unawaan po yun ng Panginoon yun mga ka-idol. Sana matanggal po yun sa ano, matanggal yung dito sa lalamunan niya po yung ano, yung nakain niya po. Parang ano yata sa buhok yun mga ka-idol. Ano bang tawag doon? Sana po matanggal yun, yun mga ka-idol. Awang-awa ako sa bata mga ka-idol. So mabuti na lang tayo, ah, kahit papano libre. Emergency lang mga ka-idol, no? Ibibigay ko po sa inyo yung telephone number po. <clears throat> So ah, zero nine five five three two two one nine seven seven three. Ah, emergency mga ka-idol, handa po tayong umano sa, kasi mas matagal pa. Itong motor natin mga ka-idol, ah, libre po ito. So sa nangangailangan po. So maraming salamat. So bye-bye.